Oh, mga ka-Alpha Agventure Farms na taga-Tarlac at saka Nueva Ecija, meron akong earning opportunity para sa inyo. Ito, trabaho to kung gusto nyong umextra, no? Para lang ito sa mga taga-Tarlac at saka Nueva Ecija kasi malapit na itong barangay namin sa Nueva Ecija. Kaya idinamay ko na rin pati mga taga Nueva Ecija. No, dito sa may, ano ba itong pinakamalapit ng municipality? <laughs> Nakalimutan ko pa. No, pinakamalapit na municipality ng Nueva Ecija sa amin. Nakalimutan ko. Basta malapit kami sa Nueva Ecija na. After ng barangay kasi namin ay La Paz na, tapos La Paz Tarlac na, tapos Nueva Ecija na yun. So ano ba to? Ito, pinost ko ito nung kahapon lang eh, kagabi. O, ayan, no? Ito yan, pinost ko sa page. No? Ano ito? O, kinaptionan ko ng ganito. Oh. Sa lahat ng mga taga-Tarlac at Nueva Ecija, heto ang sideline para sa inyo. Basahin ang caption sa bawat isa sa mga picture sa post para malaman kung paano ka kikita. O sige, basahin natin. Ako na magbabasa para sa inyo. Okay, gusto mo bang kumita sa pagtatabas at paghahakot ng puno ng mais? O, ayan ang tanong. O, dun sa mga may ano to ha, may anong purpose nito para doon sa ginagawa kong corn silage, no? Ikaw ba ay taga-Tarlac o Nueva Ecija? Meron ka bang kolong-kolong o anumang sasakyang pangkarga ng natabas mong puno ng mais? No? Yung corn stover to, ano? Kung oo ang sagot mo sa dalawang tanong, narito ang mga step kung paano ka kikita sa pagtatabas at paghahakot ng puno ng mais. So, doon sa mga familiar, no, doon sa mga mais na tinutukoy ko, white corn po ito, ano, yung tatabasin. Kasi kung yellow corn yan, wala naman kayong puno ng mais na tatabasin kasi pinapatuyo nila yung katawan eh. Hindi pwedeng silage yun. No? Kailangan kasi ng 60 to 70% moisture para sa isang matagumpay na pagbuburo or pagsasilage ng mais o ng kahit na anumang uri ng damo na gusto nating isilage. Hindi totoo yung sinasabi ng ibang nagsasilage na dapat daw eh, keso dapat eh ang moisture ay 30%. Eh, bahala kayo sa buhay nyo kung gusto nyo mag-silage ng 30%. Basta base doon sa pag-aaral ko, ito academic na pag-aaral, ano, hindi yung pauso ka lang and then yun na yun. Dapat 60 to 70% para ma-produce yung lactic acid na tinatawag, lactic acid. Yung lactic acid kasi yun yung nagpo-produce ng good bacteria, nang sa gayon, eh, mamango-mango yung silage natin at hindi siya mabantot, hindi mabaho at hindi inuuod.
So ito yung mga steps. Na? So ano yung mga tanong kanina? Ikaw ba ay taga-Tarlac o Nueva Ecija? Saan ka nakatira? Kung isa doon sa dalawang lugar na yan, 1 point. Next question, meron ka bang sasakyang kolong-kolong o anumang sasakyang kung saan pwede mong ikarga yung mga natabas mo na puno ng mais? No? Yung iba tawag dyan, yung bangkay ng mais. In English, corn stover. Ano? Kung ang sagot mo dun sa dalawang tanong na yon ay yes, dapat yung dalawa ay yes ang sagot mo, hindi lang either of the two. No? Kasi baka may kolong-kolong ka pero nasa Mindanao ka, hindi po pwede. <laughs> So kapag yes ang nakadalawang yes ka, ito yung mga steps na dapat mong sundin para ikaw ay kumita ng extra, no? Sa pagtatabas at paghahakot. Step 1, mag-text ka kay Alpha Agventure Farms sa 0917-162-9758 upang mapag-usapan ang iyong trabaho at kita. Ako yung sasagot, ako yung makakausap ninyo doon. No? And I prefer na i-meet kayo in person so I can discuss this business opportunity sa inyo. Ano? Wala kayong babayarang pera. Ako yung magbabayad sa inyo. No? Trabaho ito. No? Hindi ito pabor, hindi ito favor, or hindi ito wala lang, hindi ito monkey business. Ano? So, ayan. Mag-text sa akin, tapos tatawagan ko kayo, and then isa-set up natin yung appointment para makausap ko kayo in person. Step 2. Diba, na-discuss ko na sa inyo yung magkano kikitain ninyo at kung ano-ano yung mga terms, kasi hindi naman po pwedeng magtatabas kayo ngayon tapos i-deliver nyo sa akin after 3 days. Hindi po pwede ang ganon. So, i-discuss ko hindi lang yung kita ninyo, paano kayo kikita, kundi pati yung mga terms. May stricto akong term pagdating dyan. No? Hindi po pwedeng ipunin nyo ang mga tinabas nyo ng 1 week and then after 1 week, saka nyo palang i-deliver. Ay, hindi po pwede yon. Hindi na pwedeng silage yun. Step 2. Okay? Na tinanggap mo yung deal, nagkakaintindihan tayo. Step 2, maghahanap ka or maghanap ng taniman ng white corn sa lugar ninyo. Sa lugar mo. White corn ha. Huwag ka na magbaka sakali sa yellow corn dahil wala kang matatabas na pwedeng i-silage sa yellow corn. White corn. White Japanese corn. Step 3. Step 3. Humingi ng pahintulot sa may-ari ng mais kung pwede mo bang tabasin, kung pwede mong tabasin at hakutin ang mga puno ng mais pagka-harvest nila. Oh.
Ako naiintindihan ko na yung mga nagtatanim ng mga white Japanese corn or basta puting mais, mais na pangtao, naiintindihan ko ang status quo dyan sa ganyang trabaho na kapag nag-harvest sila ay nakabuntot na yung mga nagtatabas. Either nagpapakain ng sariling alagang hayop or katulad ko rin na nagnenegosyo ng corn silage. Yung iba, sa observation ko, walang paapaalam na eh. Nagkakaintindihan na. Pero magpaalam pa rin kayo to avoid issues. No? Huwag niyong gawing automatic na eh, gets na ng may-ari yan na white corn. Gusto nga niya yan eh, malinisan ng kanyang lupa. No? Yes, gusto niyang malinisan. Pero iba pa rin yung nagpapaalam ka. Malay mo, nakatagpo ka ng may sarili palang alagang hayop yung may-ari ng maisan at ayaw niyang ipatabas yun, edi napahiya ka tuloy. Malay mo, ako pala may-ari <laughs> nun. Ako pala may-ari nun. Siyempre, hindi ko naman pamimigay yung mga puno ng mais na yon. Eh, akin yun eh. Isa-silage ko yun. So, magpaalam ka para wala kang nasasagasaan. No? Hindi ka mapapahiya. Okay? Step 3 yun. Step 4. Dalhin ang mga nahakot na puno ng mais kay Alpha Agventure Farms sa Barangay San Manuel. In-emphasize ko ang salitang barangay ha. Tarlac City. In-emphasize ko ang city. Kasi baka mapunta kayo sa munisipalidad ng San Manuel sa probinsya ng Tarlac na patawid na ng Pangasinan. <laughs> Ibang lugar po yon. Tarlac pa rin yon, tama, pero ibang lugar yon. Ang San Manuel namin ay barangay siya ng Tarlac City pa rin. Na malapit kami sa papunta na ng La Paz, La Paz Tarlac. So diyan ang bagsakan, dito nyo ibabagsak, no? Kaya hindi po pwedeng taga ano ka eh, taga Bulacan ka pa, no? Mapapaano yan, hindi nadali ka sa gas. Tapos eh baka matuyo-tuyo na ang puno ng mais pagdating dito. No? Kaya kailangan eh Tarlac ka rin o kaya dito sa Bukana lang ng Nueva Ecija para fresh pa rin kasi hindi ko nga tatanggapin yan. Mabilis mag-evaporate yung moisture ng puno ng mais, akala nyo ba? No? Tinabas nyo ng umaga na mahamog-hamog yan, tapos eh bandang hapon yan medyo nalalanta-lanta na yan. No? Malaki na yung difference sa itsura niya ng umagang mahamog-hamog versus nung hapon. Eh what more kung kinabukasan pa, no? Ayan. Mahirap nang i-compact kapag ka mababa na sa 60% ang moisture. Alam ko kung paano mag-check ng moisture percentage. Ano ha? Kaya wag tayong maglokohan.
Okay, so step 5, kolektahin ang dinadeliver mo, di ba? Na-deliver mo. So step 5, kolektahin ang iyong kinita ayon sa total na timbang ng puno ng mais na iyong na-deliver sa maghapon. So, nag-deliver ka mula umaga hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw na to. So kung ilang kilo lahat yon, i-multiply natin doon sa presyong napag-agrihan natin, uuwi kang nasa bulsa mo na yung kinita mo. Hindi natin iipunin yan ng isang buwan, isang linggo, isang taon. Hindi. Kung ano dineliver, binagsak mo sa akin, yun ang bayad na maiuwi mo kaagad. Okay? Kung kaya mo ng 2 tonelada o ano, na, depende yun sa iyo at saka doon sa requirement ko. Kasi kung kaya mo nga ng 10 tonelada pero hindi ko naman <laughs> kailangan yun ngayong araw na to. For whatever reason, like baka busy yung mga tauhan ko or tambak na, marami kayong gusto mag-deliver, ano. Oh. Eh, sasabihin ko rin kayong lahat ng mga makakausap ko, sasabihin ko kayo na kung ano ang target ko para sa inyo, ano yung sagad, ilang kilong sagad yung pwede mong hahayaan kung pwede mong mai-deliver, 1 tonelada ba, 2, 3, ngayong araw na to. No? So, magkakaroon tayo ng communication tungkol dyan. No? Ano pa? Hindi ko rin papayagan yung magdi-deliver ka sa ganitong araw, ganitong petsa, nang wala akong pasabi, na hindi ko sinasabing kailangan ko ng puno ng mais sa ganitong araw. No? So, dapat sinusunod niyo yung schedule. Yung napag-usapang schedule at saka yung maximum na dami na pwede kong tanggapin. Okay? So yun, ganun lang. And then hanggat gusto mong mag-deliver at napahintulutan kang mag-deliver sa mga itinakdang araw, ay welcome. Welcome kang mag-deliver. Basta napahintulutan ka, ano? Napahintulutan kita at saka dapat nakaschedule. Hindi po pwedeng available ka nga at meron ka nga matatabas, pero out of the country ako, paano naman yan? No? Eh, hands-on pa man din ako. Gusto ko nakikita ko. So, kailangan nakikita yung schedule natin. Available ako, available ka rin. Mapag-uusapan naman natin na madali lang yan. So, in short, may pangkarga ka ng puno ng mais at merong mga nakatanim na white corn dyan sa paligid ninyo. Kakilala mo may-ari, happy ka to do business with me base doon sa presyong na mapag-aagrihan natin pag nag-meeting tayo in person.
This opportunity is for you. Buong taon to, basta may nakatanim na white corn sa inyo. No? Buong taon. As long ang silage production ko naman ay whole year round din naman. Meron din naman akong source, supplier sa buong taon, pero kinukulang, no? So mas mataas yung demand kaysa sa supply ni Alpha Agventure Farms sa ngayon. Okay? So yun ang opportunity. O, kung basta may follow-up questions kayo at gusto niyo makipag-meeting sa akin, mag-text muna kayo, tatawagan ko kayo, and then initial assessment, kung sa tingin kong there's a merit for us to meet up in person to discuss and proceed further, eh, mag-i-schedule ako para kitaan ko kayo at mapag-usapan natin. Okay? So, JC De Guzman of Alpha Agventure Farms. Maraming salamat!